Hello, hello, hello. Magandang, magandang hapon sa inyong lahat, mga kabayan. Andito ako ngayon sa isang uh, shop na naman dito sa Sharjah. Uh, hindi ko na sasabihin kung anong pangalan ng shop. Nandito kami ngayon para mag, uh, mag-search ng uh, nag-search ng mga ano paninda. So, kabayan, tara, samahan niyo ako sa aking pagsusearch, sa aming pagsusearch para makakuha kami ng vintage. Okay? Tara! Yes, ito, nandito ako ngayon sa Sharjah. Ito ay isa sa mga shop na bilihan ng mga ukay-ukay. Ukay, ukay. Ang tawag dito ay ukay, ukay. Ito, ang dami, oh. You see? Ito, napakaraming mga paninda. Nandito kami ngayon. Oh. Ito. Okay, nandito kami para mag-search. Ito, tingnan nyo, oh. Kaya yung mga paninda nila dito, iba-iba. Ito, tingnan natin. Oh, tingnan natin kung ano to. Ito ay isang, isang sample ng kanilang paninda. Oh, Ferrari. Kaya lang, jacket siya, pang winter. Dahil sa siguro, dahil sa summer pa rin dito, uh, hindi pa rin nabibili dahil gawa nga ng mainit. So, hindi pa nila siguro napapansin yan. Okay? Meron ding mga pants. Yan. May mga cups. Yan. Iba-iba ang kanilang mga paninda. Yan. Meron ding mga, eto, mga blanket na pwede niyong bilihin. Oh, yan. At meron ding mga shoes. Ito ang kanilang mga shoes. Yan. Mga unisex shoes. Yan. At meron ding mga bags. Yan. Mga bags. Yan. Nakikita ninyo mga kaibigan, mga kabayan, mga kabsat, mga kapatid sa negosyo. Ito, makikita ninyo. Oh. Pwede kayong mag-drop by dito kung gusto ninyong tumingin. Ayan. Hmm. Hindi ko na sasabihin kung saan, anong shop ito, basta Industrial twelve. Nandito kami sa Industrial twelve Sharjah.
Eto mga kaibigan, oh, mga kabsat, nandito kami, ang dami. Oh, napakarami, pero uh, tinitignan namin kung meron kaming makikitang uh, paninda na pwede namin ibenta. Ayan. Oh. Oh. Tignan niyo itong cups. Okay. May mga cups dito. Oh. Yes.